Nauna na pong sinabi na itong si Mister Bato de la Rosa na nagwo-worry siya dahil nga kung hindi siya manalo bilang senador, wala na daw haharang sa impeachment ni Sara Duterte. Hmm. Talagang nangingibabaw pa rin siyempre yung pansariling interes na itong si Bato dahil ngayon mukhang, mukhang nagdadalawang isip siya <laughs> na mag-judge sa impeachment dahil nga mangangampanya daw siya. Hmm, sabi ng ilan, nagsenador ka pa kung ayaw mo palang mag-judge sa impeachment. Ito po ay hindi na bago kay Bato de la Rosa, yung hindi mo alam kung ano yung, or walang prinsipyo, sabihin na natin, dahil napaka-inconsistent ng kanyang mga pahayag. Minsan namamangka sa dalawang ilog, ilog, minsan tahasang babanatan ang nasa Malacanang, minsan naman sisipsip ng konti sa nasa Malacanang. Pero bottom line, gusto niyang maligtas ang sarili niya habang dinedepensahan niya ang mga Duterte. Mahirap yan. Isa-isa lang kasi, Mister Bato de la Rosa. Mababaliw ka dyan. <laughs> Kasi sabi ni former sen- ah, Senator, hindi former, ah, Senator Koko Pimentel, isang tabi daw ang kampanya at i-priority ang impeachment. Hmm. So ayun. Ngayon, uh, magulo. Pinabagabag ng isip etong si, ng, ng, ng kanyang kung ano man, etong si Mister Bato de la Rosa, dahil ano ito, mangangampanya siya or uupo bilang judge. Kasi ang mangyayari, pag umupo siya bilang judge, oh, tignan niyo naman, hindi, wala na rin kumpiyansa itong si Sara Duterte na papabor sa kanya ang desisyon ng Senado dahil nga humingi na rin ng saklolo sa Supreme Court. So talo dyan din si Bato. Sa punto naman na hindi siya makakapangampanya, malaking kawalan yan, ay talo pa rin siya dyan. So sa puntong ito, doble karma, dobleng kamalasan talaga ang inaabot ng mga katulad ni Mister Bato de la Rosa. Kaya ang masasabi ko sa iyo, Mister Bato, good luck.